Patuloy na umaarangkada ang Revitalized Police sa Barangay o R-PSB na isa sa mga programa ng PNP Directorate for Police Community Relations sa pamumuno ni Police Major General Edgar Alan Okubo para sa maghatid na tulong sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan.
At para sa segment natin na Revitalized Police sa Barangay Solusyon on the Spot, nagbahagi ng bisikleta ang RPSB team kay NJ, isang mag-aaral sa Barangay Lawaan, San Roque, Northern Samar, upang magamit niya sa pagpunta sa eskwelahan. Yan ang bisikleta ng pag-asa.
Ito ang Pulis sa Barangay Solusyon on the Spot.
Sa bawat hakbang ni NJ ay tila may dala siyang pasanin. Hindi biro ang sobra 3 kilometrong lakaran araw-araw galing sa kanilang bahay patungo sa kanilang paaralan.
Si NJ ay isang typical na bata. Isang mabait, masipag at may determinasyon na makatapos sa kanyang pag-aaral. Simula nang na-deploy ang RPSB sa Barangay Lawaan, si NJ ay naging katuwang na namin dito. Masasabi namin isa siya sa mga adopted ng RPSB. Si NJ ay sa barracks na namin nagtatambay kung walang pasok. So dito na rin siya kumakain at minsan dito na din siya natutulog. So isa rin si NJ sa mga tinuturuan ng ating teacher police sa kanyang asignatura at iba pang proyekto sa paaralan. Tulad ng ibang residente ng barangay, ang pamilya ni NJ ay medyo hirap o hikahos din sa buhay. Si NJ ay nakatira sa isang maliit na bahay pero puno ng pagmamahal at pag-asa na makaahon sa bawat pagsubok ng buhay.
Araw-araw akong naglalakad mula sa bahay papuntang paaralan kahit minsan umuulan, kahit malayo, pumapasok pa rin ako dahil gusto kong makapagtapos ng pag-aaral.
Ang kanyang kwento ay isang halimbawa ng katatagan. Sa kabila ng kalakaran ng buhay, patuloy siyang nagpupunyagi para makuha ang kaalaman at ang pangarap na mas maganda ang kanyang kinabukasan. Sa pagkilala sa determinasyon ni NJ, dumating ang isang espesyal na araw para sa kanya. Ang RPSB Team Lawaan sa pangunguna ni Police Captain Petronio F. Bianco III ay nagbigay ng tulong upang gawing mas maginhawa ang kanyang pagpunta patungo sa kanyang paaralan.
Salamat RPSB Lawaan sa binigay ninyong bike. Makakabulig ito sa akin.
Ang simpleng regalong bisikleta ay nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay ni NJ. Mas mapapadali ang kanyang pagbiyahe papuntang paaralan at marami siyang oras na magtuon sa kanyang pag-aaral. Patuloy siyang magsisilbing inspirasyon sa kanyang komunidad at patuloy na nagpapakita ng katatagan sa kabila ng kanyang mga pagsubok sa buhay.